Hello po mga kalaki, pangalawang araw na po natin ngayon dito sa Carranglan Nueva Ecija. At ito po ang Station five nila, alas otso po ng umaga. Ayan, umakyat pa ako rito sa may hagdan na nakita niyo naman, di ba? Ayan po mga kalaki. Siyempre po, may mga tindahan po dyan. At syempre po, ito po. Ito na po mga kalaki ang Station five, Station of the Cross po, ang ikalimang istasyon, pinasan ni Jesus ang krus. Okay mga kalaki, ito na po ang mga three-digit lucky numbers ngayong alas otso ng umaga. Umpisan po natin sa Greece, three zero one, Canada, one nine five, Mexico, eight three seven, Australia, two two six, New Zealand, six five two, India, seven nine three, Philippines, three four eight, Thailand, two two one, Taiwan, six two seven, Malaysia, zero three nine, Dubai, two eight one, Hong Kong, one five five, Singapore, three seven two, China, eight one zero, Texas, two three seven, Israel, seven five five, Las Vegas, nine two eight, Alaska, three one zero, Saudi, two zero two, Japan, eight three five, Italy, one one nine, Germany, zero zero nine, at Korea, three two five. Ayan po mga kalaki ang ating three-digit lucky numbers. Nawa po bago po matapos ang Semana Santa, manalo tayo. Good luck!